Good morning! Sunday ngayon, mga maulista.
Saturday.
Ay, Saturday pala. Tignan mo. Ngayon ko na-enjoy yung weekend ko. May sakit pa rin si Tali. Bali, nag-antibiotic siya ngayon. Ayun naman si Isaiah. Baby boy! Why you so pogi? Show me dimple. Ah! <laughs>
<laughs> Paano pogi?
Paano pogi?
Paano pogi?
Oh.
<laughs>
Ayan o. First time namin, no? After how many months na hindi kami gumising ng maaga today. So, 8 a.m. na in the morning. Si Kuya Isaiah. Nandito kami ngayon sa ano, master bedroom.
Huh? Where?
Si Tali, oh. Tsaka si Isaiah. Hello. Hi. Wave, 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 wave. Wave. <laughs> Oh, ayan. Oh. Selfie kami ni baby boy. Ilang araw na ano to, no? Mag-ilang linggo na tayo dito. Magto 2 weeks na kami dito sa bago naming bahay. Sa Monday. Ito, first time niya, ano? Na makitabi sa atin. First time na Isaiah. Kagabi pinipilit pa namin na ano, na matulog dito sa bedroom namin. Kasi nga doon siya natutulog sa lola niya sa baba. Why you wanna sleep with mom?
You sleep with mom?
Are you watching there? You using her phone? That's why. No phones. Magti 3 years old na sila sa August.
Ito yan lang.
Si Tali naman mag 2 years. Ah. So ito yung bedroom namin, no?
Daddy, look at your lips.
Ayan, naka-dim light lang kami ngayon.
Look at your lips and oh, it's dry.
Kita nyo ba? Ayan, ganda ng light, no?
So dry.
Yung paligid.
It's so dry.
Ayan. Ayan. Bali, ano, hindi pa kami totally talaga nakapag-ayos dito sa bahay. May mga ano pa kami gamit na nasa box. Mga damit na nasa loob ng plastic bag. So makalat pa rin dito sa aming bahay. Pero ang goal namin today and tomorrow.
Anzac Day.
Anzac Day ba bukas sa ano?
Next week is Thursday.
Next week. Ang goal namin ay totally ayusin talaga itong bahay.
Don't cry.
No, anak, no? Are you gonna help me? Oh, naku, yung ubo ni Tali.
Oh, dede. Oh, hug mo, tali. Hug. Ah.
Ayaw niya, ayaw niya, ayaw niya.
Ayaw niya. Grumpy siya, may sakit pa rin eh. Nilalagnat pa rin ba siya?
Hindi na.
At least wala na siyang lagnat. Buti ba si Kuya, hindi siya grumpy. Ah, papogi ng papogi.
Laging happy.
Laging happy. Oh, nalaro niya yung kapatid niya. Ito naman grumpy. <laughs> The grumpy young lady.
Mga makulista, andito ako ngayon sa Mount Druitt at Westfield at pupunta ako ngayon sa Time Zone. At susunduin ko si Ate Zia dahil nga naki-birthday siya. Ito ang itsura ng Westfield sa may rooftop. Alas 3 na ng hapon. Kaya walang gaanong tao. Ayan, ito yung mga makikita nyo. Merong Hero Sushi. Ayan. Tapos may Baskin Robbins ice cream. Ayan o, Baskin Robbins ice cream. Asan na kaya si Ate Sia? Nasa time zone daw siya eh. Ito yung time zone dito. Tapos may playground din. Tingnan natin kung nasaan siya. Mga makulista, ayan, nasundo ko na si Ate Sia. Nag-attend siya sa birthday nung classmate niya, 10th birthday. So, Iranian yung nag-birthday, pero from ano sila eh, yung citizenship daw nila is Afghanistan. So, medyo complicated. Ganoon naman sa Middle East eh. Na parang iba yung citizenship mo sa lahi mo. Gawa nung war, kung saan-saan sila napupunta, especially sa Middle East, Afghanistan at saka Iran, magkalapit lang yan eh. So siguro during the war, eh, nung pinanganak sila, eh nagtakbuhan sila sa Afghanistan. Kaya kahit Iranian sila, by blood, Napunta pa rin sila sa citizenship na Afghanistan. So yung classmate ni ano, Sia yung ano, may birthday. Ano pangalan ng classmate mo, anak?
Fatima.
Fatima?
Fatima.
Fatima. Ganun din yun, Fatima at saka Fatima, anak. Same, same. Di ba? Wala namang pagkakaiba. Pakita mo to, namali ako ng linya. Time check mga makulista, 6 p.m. na ng Sabado. At andito pa rin ako ngayon sa bahay at Bantay Bata 163 tayo ngayon. Ito nga, si Tali ay may sakit pa sa pagkakataon ngayon. How are you, anak? At nag-antibiotic siya ngayon. So 3 times a day pinapainom ko siya. May sakit pa rin siya. Na-hospital kasi siya nung Wednesday or Thursday. Pero inuwi din namin siya. Kasi talagang 2 days na siyang nilalagnat. Pero prior to that, si Kuya Isaiah na hospital din. Usong-uso kasi ngayon ng ang respiratory tract infection. Ayan, nagdidede siya ngayon. Sila lawas sila. So ito ang setup namin for now dito sa bahay. May binili kami na couch. Sinamahan ako ni Aribin. Mga makulista, andito ngayon sa Parramatta at kasama ko si Aribin. Ayan o, pinapark niya yung sasakyan niya. Ayan. At pipick upin namin itong nabili ko na na couch. Ayan o. $200 dito sa may Two River Road West. So ikakarga na namin sa pick up mga makulista. Kaya lang itong paa hindi ko pa mailagay. Ayan, kulang pa ng paa doon sa kabila. Gawa ng loose siya. Marami pang kulang dito sa bahay. So ayan, hindi ko pa rin isi-set up itong sound system. Yung subwoofer, yung amplifier, mula nung lumipat kami dito noong April 8. So bali magto 2 weeks na kami dito sa Monday. Tapos ayun, may mga damit pa rin. Dahil nga busy sa work, hindi pa namin naiayos ang karamihan. Pero yung organ ni Mami nandito na, yung electric. So siya ang nag-set up niyan. Diyan yung mga nota niya. Tapos nakabili din kami sa sa Facebook. Ito, high chair. Dito namin dito kami kumakain sa high chair na ito. Kasi maayos naman yung bench top, maluwang. So bali ito yung pinaka table namin.
Dito. Dito kami kumakain. Hindi kami nagluluto sa loob dahil meron naman siyang outdoor kitchen. Kaya walang mga insekto na nagtatakbuhan. Tapos sa freezer, inilagay ko dito yung paa ng couch. Ayun yung couch, hindi ko pa naiaayos na mabuti kasi nga naalis. Ang hirap naman patigasin itong liquid nail na binili ko. Bali dalawa. Ayan, mayroon pang isang paa dito. Kasi sinubukan ko siyang ilagay sa stove. Lumalambot yung liquid nail na binili ko. Ito yung liquid nail na binili ko na pangdikit. Sabi dito 24 to 48 hours lang. Kaya lang malamig yung weather ngayon. Hindi ko talaga ma-gets kung paano nag-work itong liquid nail na ito. Dahil nilagay ko siya sa stove para uminit siya. Lumambot naman yung glue na nilagay ko. So ngayon, nilagay ko siya dito sa freezer sa loob. Titignan ko kung, kasi hindi pwede sa mainit. So ayun, sinubukan ko kung dito sa malamig. Ayun, may tumigas nga siya. Kaya lang hindi ko alam kung kapag nilagay ko siya doon sa couch ay titigas pa rin siya. Baka naman bigla siyang makalas. So tignan natin kapag kinabit ko na siya doon. Siguro bukas ko na ikakabit. Finish you, Dede? Oh, finish na. You want more? Oh, finish na. Ubos na ni Isaiah. Si Tali, you want some more? Oh, pinapakita. Show me, baby. Show me, baby. How you hug, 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 baby. Hug, kiss. Hug. Hug, hug, baby. Oh, can I give this to Kuya? Share your dede si Kuya. Oh, give it to Kuya. Sige na, give it to Kuya. Wow, bait-bait naman. <laughs> Si Isaiah ang taga-ubos. <laughs> Pag hindi na kayang ubusin ni Tali. Pero normally, si Tali ang pinakamatakaw. Kaya lang kasi ngayon, may sakit siya kaya hindi niya naubos. Ayan, ipi-play ko na itong Blippi na pinapanood nila. Tapos isi-set up ko din ito, yung sound system. Dahil malamig ngayon, magkape muna tayo. Ito yung kape ko, kopi ko. Made in Philippines.
Who wants to scratch their back?
Me.
Who wants to scratch?
Me.
You? You want to scratch? Come on, come on, scratch, scratch. Turn around. Scratch. Yeah. You scratch, you scratch. Scratch, scratch. Scratch, scratch. Scratch, scratch. Scratch, scratch. Scratch. Oh, Tali's turn. You want Tali? Oh, Tali's turn.
Giggles.
Scratch, scratch. Wait, wait. Scratch, scratch. Scratch. Scratch, scratch. You like it? You like it? Scratch, scratch. Scratch.
It happened.
Scratch.
It happened.
It's red. It's for the scratch. Sabi ni Isaiah, mama ko lista, what happened? Mapula kasi yung likod ni Tali. Sabi niya, what happened? What happened? It's scratch, scratch. You like it?
Yellow.
You like it?
Yay!
Yay! Kasarap. Sarap ng ano, na-scratch. Ano to, made in China. Ayos na na. Scratch, scratch. Scratch, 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 scratch. Okay, that's enough na. Okay, play ball, play ball. Play ball. Na-spill ko yung ano, yung coffee na iniinom ko. Tanungin natin sa Isaiah kung siya ang naka-spill. Did you do it, Isaiah?
Tay.
Who spilled it?
Tatay.
Tatay? Me?
Yeah.
<laughs> Tatay daw eh. Punasan natin. At ano siya, malagkit. Na-spill ko siya. Malagkit. Dito ako umuupo sa ano eh. Sa ano yan, oh. Dahil wala pa kaming upuan na maayos. Dahil nakakalipat pa lang namin sa camping chair. Ayun yung coffee ko na-spill ko nung pag-upo ko kanina dito. Sarap yung ano, kape ng coffee ko na iniinom ko. Tapos ngayon malamig pa yung weather. 6:30 na. Maliligo lang ako. Dahil nga magre-ready, meron kaming ano, choir practice. Ang choir practice namin is 7:30. Pero meron kaming voice lesson and coaching kay Brother Emar sa mga bass. So maaga kami 7 p.m. Dapat nandun na kami ng kapilya before 7 p.m.
Ayan mga pakulista, oh. Kakaligpit ko lang. Makalat na naman, ayan oh. Nagkalat na naman ng laruan yung mga bata. So ganyan talaga kapag may bata sa bahay. Ligpit ka ng ligpit, tapos sila naman kalat ng kalat. Hindi pa sila nag-aaway niya na ano yan, ano yan? What's that? What's that? You wanna play? Ah, it's ano. What's this? Show me, show me. Show me. Sit down, sit down. Ay, mag-aaway na sila yung dalawa na yan. Tingnan mo. Oh, sabi ko sa inyo eh. Sabi ko sa inyo, share, share. Share please, share. Share. Sabi ko sa inyo, mag-aaway na yung mga yan eh. Sisira na yan. Share kayo ah, share. Ayan oh, masisira. Ano, operation. Oh, ayan na. Oh. Isaiah, nauna yung kapatid mo eh. Can you please share, Isaiah? Isaiah, Tali first. Yan ang aking... Oh. Oh, say sorry, Tali. You don't hurt each other. Ito naman, konting ano, iiyak. Pero ang ano, hindi naman niya pinapatulan yung ading niya. Kasi alam niya may palo siya pag pinatulan niya eh. 'Di ba? Sige na, share, play kayo together. Ooh. Ooh, ayun oh. Ooh, <laughs> one more, one more. Kuryente yan eh. One more. Ooh, ayun oh. Ubusin niya na yung battery. <laughs> Papipiliin ko sila kung anong ano, papanoorin nila. Oh, which one, which one? You show me which one. Which one do you want, Tali? Which one, Isaiah?
Yeah.
Oh, don't touch the TV.
Me, me, me,
Come on, let's play.
Me,
Come on na, come on na, kami.
me, I'll do so.
Eh, ayan na nga, naglo-loading na oh.
I'll do so.
Wait lang. It's playing already. Parang mabagal ata internet ngayon ah. Ayan na oh. Ayan oh, Ninong, ano ba yung inihaw natin, Ninong?
Lamb.
Alam oh, lamb lang ang sakalam.
Lamb. Nagtsatsaga lang kami ng lamb ngayon.
Yan ang kambing sa Australia. Yan, sarap yan oh. Yung, oh, naku, Diyos ko po, juicy.
Ah, si lamb chunk. Alam mo magluto niyan?
Mataba-taba pa yan. Ay, malaki yun oh.
Alam mo magluto ng pag ano?
Ah, paano po?
Magluto?
Yung nahuhulog ang ano?
Hindi, bahala na Kasi hindi na namin tanggalin mo.
Ang laman. Ayan oh. Yan, yung ganyang kalaki yan. Yung lamb chunks na yan. Oh, Diyos ko, ang laki pa nito oh. Ano naman po ito? Ano naman ito? Lamb din po ito. Grabe, ang laki oh. Matindi. Matindi dito yan sa ano, Minchinbury. Oh.
Oh, ayan oh. Minchinbury. Oh. Ayun nga mga makulista, at kakatapos lang ng aming choir practice. Tapos yun nga, may guarding din ang mga scan officers kanina sa lokal ng Minchinbury sa Kapilya. So nagpatumba sila ng lamb. Yun yung pinaka parang kambing dito sa Australia. Masarap siya. Ayun, nandito na ako ngayon sa bahay at nagpapahinga. So hanggang dyan lang mga makulista. Yun lang ang update. Panibagong vlog na naman for today. So thank you for always watching and following sa aming journey dito sa Sydney, Australia. So bye for now. You want gupit? Haircut? Ano, pagupit ka?
Isaiah, haircut?
Ha? Tara, tara.
You want haircut? Oh, you sit down here, you watch Tatay.
Haircut? Haircut?
Watch Tatay haircut. Sit down here, Isaiah. Oh. Isaiah.
O, bilis.
Sit down here, watch Tatay haircut.
Okay, mahaba na yung buhok ko. Kailangan ng ano.
Huwag mo papakita dyan, kuya, at hindi pa nanunuklay.
Kailangan ng gupitan.
She message you?
Ayan o, si Blessing ang magugupit sa akin ngayon. Ano siya?
Siya lang naman ang naggugupit sa'yo eh. I text Anna.
Oo nga pala.
Just call them, ate.
10 years na pala na si Blessing nagugupit sa akin.
They're not gonna pick up. They're not gonna answer.
So ayan, dito kami sa bahay. Hi, Isaiah, haircut, come on. Oy! Where are you? Oh, <laughs> ginagawa niya. Ayan, tapos na akong gupitan. Sa may buhok ko. Vacuum na natin.